Um, wala akong masamang intentions, okay? Maliwanag yan. But you know, but because of the circumstances, <clears throat> I mean, um, you, my cousin, um, me, your best friend, um, matagal ko nang gustong sabihin sa'yo ito, pero hindi pwede dahil, um, may sense ba ako sa mga sinasabi ko?
So far, wala.
Mitch, I like you very much. Gusto-gusto talaga kita. But, um, lalo-lalo na the first time I met you, at, at na, na nakilala kita, I think, no, I'm sure, I think, I'm in love with you. Yun ang gusto ko sabihin sa'yo. Um, ano, um, uh, anong comment mo?
Meron lang akong isang tanong.
Uh, uh, sure.
Ano bang ininom mo bago mo ako sinundo sa amin at dinala rito?
Tubig. Juice. Teka, yun ang reaction mo?
Well, what do you expect me to say?
Hey, don't get me wrong.
Diba? Diba kayo ni Gina?
Hindi, ibig sabihin, oo, nag, nag, nagkakasama kami.
Well, she just happens to be my best friend.
I know, I know.
At saka baka naman nakalimutan mo, naging boyfriend ko si Jonas. You know, Jonas, yung pinsan mo.
Alam ko. Alam ko rin yun. But Mitch, this does not <laughs> involve Gina. And this does not involve Jonas. This involves you and me. Kung hindi ko pa sasabihin sa'yo ito, naiintindihan mo ba ako?
Since when? All of this.
Since that time na nagkasalubong tayo sa escalator, kasama ko nun yung girlfriend ko, si Christine. Nakita kita. And I knew.
Alam mo, mas kaysa kay Gina.
And I knew na nakita mo rin ako. Lumingon ka eh. And, and, and yung, yung first time na nagkakilala tayo with Jonas, nakita ko. Nakilala mo ako, di ba? Nakita ko yung reaction mo eh. Aminin mo sa akin. Naalala mo rin ako, di ba?
Yes.
May viral infection ka, Francine.
Okay. Um, kasi pagising ko kaninang umaga, wala na yung boses ko eh.
Oo, oo.
Ah, bibigyan na lang kita ng gamot, mga antibiotics, and then kailangan mo siyang i-take three times a day.
Okay. Oo, alam ko na lahat yan. Sige, oo. O, o ano, Franz? Positive? Kainis naman.
Hi!
Hi.
Hi. Cute naman.
Pwedeng magpapirma ng C D?
Um, sure. Ano man ang pangalan mo?
Patty po.
Patty. Wow, ang ganda naman ng hat mo, Patty.
Thank you.
Siguro bagay yan sa akin. Pahiram ah.
Ay!
Ate Francine, pwede ba kitang pakilala sa mama ko? Kasi favorite ka namin eh.
Ah, oo. Sure. Saan?
Mami, oh, si Ate Francine, sinama ko siya.
Hello?
Hi. Ah, ginulo ko ba ni Patty?
Ay, hindi ho, hindi ho.
Ah, upo kayo, upo kayo. Ah, favorite ka kasi namin eh. Ah, Patty, why don't you show Ate Francine your collection? Ang camera ko! Sandali ha! Asan ba yun?
Patty, with love.
Sayang, sana nadala ko yung camera ko.
You're welcome. Lika.
She has cancer. Schedule niya magpa-chemo ngayon.
Pero malapit na akong gumaling, di ba, Mama?
Yes, anak, kasi good girl ka, di ba?
Opo.
Pagaling ka, ha? Para sa susunod na concert ko, iimbitahin kita. Punta ka, ha?
Promise?
Promise. Hmm? Hmm?
Ang bata-bata pa niya, nagkasakit na siya ng ganon. Eh, di ba nakakatest kasi buhay yon, di ba? Eh, anymore, matitigok na siya, eh di...
Oh, sandali na lang to.
Kawawa naman dingding ko.
Hindi yan masakit.
Parang kagat ng langgam yan.
Hindi yan masakit.
Tiisin mo na, tiisin mo na. Oo, alam mo kasi maraming langgam kaya ganyan kasakit.
Oh, ayan. Konti na lang.
Hmm.
Tama na, tama na, ha? Tama.
Hi.
Hi, Francine!
Hi. Sino siya?
Ah, kapatid ko.
Hi. Ah, hi. Ah, masakit? Hindi. Huwag ka mag-alala. Parang kagat lang ng langgam yan. Mm-mm.
Francis, ka ba lang bubu- Ay, Gimo!
Ay!
Mm.
Tonight, we are here to feature the case of Elaine Martinez. According to reports, she allegedly killed her stepfather, Pablito Santos, in defense of her boyfriend, Crisanto Reyes. This is not an isolated case. Statistics show that last year, there has been a tremendous increase in domestic-related crime.
Penny, tama ka.
We'll have more on this issue when we come back.
We're on the same boat. Iisang kalaban natin.
To feature the case of Elaine Martinez. According to reports, she allegedly killed her stepfather, Pablito Santos, in defense of her boyfriend, Crisanto Reyes.
Raul, I'm just concerned. Gusto ko lang malaman mo kung anong klaseng babae siya. Malamang nagkikita pa sila. Hindi natin alam kung anong maaari nilang gawin sa'yo.
Kaya kong harapin kung ano man yon.
Raul,
Ano man ang maging resulta ng ipinakita mo sa akin. Nakapagpasya na ako. We have to live separate lives. I'm sorry.
pumunta ako dito para tulungan ka. Kung yan ang desisyon mo, tatanggapin ko. Gusto ko lang malaman mo na tinanggap ko na ang offer sa B B C. I'll be leaving for London soon. I'm sorry.
Annie, good luck.
Thank you.